Naglilista na nga ako mga kasari ng aking mga bibilhin ngayong araw na ito dahil ako po isasabay kay Habi na pupunta ng market. So, iniisa-isa ko na yung aking mga istante, tinitignan ko na at chinecheck ko na kung anong mga wala, nang sa ganun naman is malista ko na at maibili ko na pag ako'y mag-grocery. Mahirap kasi mga kasari pag yung may nakakalimutan ka or nakakaligtaan ka na iyong bibilhin pag ikay namimili or nag-grocery. Kaya ang ginagawa ko mga kasari is nililista ko po pag alam kong masyadong marami. Pero pag kukunti lang naman mga kasari at pag alam ko naman kayang-kaya ko lang i-memorize is hindi ko na po nililista. Ganon din naman mga kasari pag tayo din naman naglilista is ayan, pagdating natin sa grocery kung ano na ang nadadampot natin. O. Sinong mga nakarelate dyan mga kasari, pa-comment na lang sa baba. So, marami akong bibilin mga kasari dahil wala na akong mga sabon, wala na akong mga noodles, yung mga asukal ko dadagdagan ko na lang, wala na rin akong mga kape at wala na rin akong mga mantika. So yun yung mga madalas na hinahanap sa akin ng aking mga customer at yun lang din talaga ang madalas kong binibili na paulit-ulit at paminsan-minsan mga kasari sinusobrahan ko na or dinadamihan ko na yung aking mga pamimili dahil Uh, kung ano yung mabili, yun yung dinadamihan kong bilhin mga kasari dahil pag yun is nawala sa aking tindahan, yung mga madalas na hinahanap sa akin ng aking mga customer is, ayun, lilipat sa kabila, tapos matagal nang babalik kasi alam nilang hindi pa ako namili at alam nilang hindi pa ako nakakapag-grocery. So, ang ginagawa ko mga kasari, pag mabenta yung item na yon, yun po yung dinadamihan ko. So, medyo yung aking mga istante dyan mga kasari is uh, nakikita na yung kaluluwa sa labas at uh, nakikita na yung aking um, katawan sa labas kung sumili po, diba? So, ayan mga kasari, maglilista na lang muna ako at dyan na lang muna kayo. So, ayan na nga mga kasari yung aking mga ipinaglilista ngayong araw na ito dahil, ayan, kung nakikita nyo nga yung aking tindahan is kitang-kita na yung kaluluwa sa labas. O, diba? Talagang kaluluwa. O. So, wala na akong mga pansit canton at syempre magdadagdag ako na aking mga asukal dito. Ito pa lang naman yung nabawasan pero magdadagdag na, magdagdag na ako kasi syempre ayaw ko nang uh, merong mawala dyan sa asukal ko kasi medyo maano yung asukal ko mabenta. Hindi katulad sa ibang mga item ko dito sa aking tindahan is hindi mabenta. Siguro dito mga kasari lalagyan ko na lang yan ng mga cheese curd ko ng ano, yung mga matatamis. So sa mga biskwit ko hindi muna ako naglista kasi medyo puno pa naman. So dito naglista ako ng konti ng Zonrox, ayan, at saka dito naglista lang ako ng mantika dahil yung lalagyan ko ng mantika is wala na, pero meron pa naman akong mantika dito na ito, mantika ito, forty peso, pero mas marami talagang bumibili yung nasa bote. Naglista rin ako ng Aking surf dyan, yung aking mga Ariel dahil wala na rin ako mga sabon. So, salt pa chichiri ako, hindi na muna ako, pas na muna ako dyan dahil kailangan ko talagang paubusin yan. Tapos dito sa aking mga dilata, ito lang ang nilista ko, itong Blue Bay ko at saka yung five five dahil hindi naman masyadong mabenta yung aking mga dilata dyan. Naglalagay lang ako ng pangilan-ngilan. So, siya mga kasarian na lang. Bye-bye!